Sa mga hindi pa naka-manual tapos gusto nila mag-manual IACV, para sa kanila tong video na to. Kasi di ba recently mga tol, pinalitan na natin yan ng bago. And then ito yun. Ito yung in-order natin na yun. 3 months lang mga tol, nasira ulit siya. Ibig sabihin mga tol, wala sa pyesa ng Rusi ang problema. Parang hindi match yung IACV na to doon sa throttle body. Paano ba natin malalaman kung sira na or malapit na masira yung ating IACV? Na traffic ka, bigla kang mamamatayan. Ito rin yung problema ng mga tol. Unang andar, walang minor, kahit nagamit niyo na siya, wala pa rin siyang minor. And totally, sira na yung inyong IACV. Kapag ka naka-manual IACV tayo mga tol, mayroong features yung motor natin na mawawala. So, pwede siya magkaroon ng check engine, pwedeng hindi. Tataas mo na siya ni bababa. So, rekta na siya sa 1.5. Gaya nito. So, wala ka ng problema sa minor at stable na yung minor mo. So, ang gagawin ninyo, sisirain nyo na siya ng tuluyan. Kasi hindi naman nagagana ng maayos yan eh. Kailangan meron kayong caliper. Kunin niyo yung sukat na ko, ito na yun. Ayan. Diba? Ayan na siya. Subukan nyo lang tong solusyon na to, so, para mawala na yung problema ninyo sa minor. What's up mga tol? Welcome back sa ating channel. Welcome sa panibago nating video, no? Para lang to dun sa mga naka manual ISC or naka manual IACV or sa mga hindi pa naka manual tapos gusto nila mag manual IACV, para sa kanila tong video na to kasi marami nagtatanong kung may epekto ba or apektado daw ba yung performance kapag ka nag manual ISC or IACV tayo dito sa motor natin. Kasi itong motor ko ngayon mga tol is naka-manual ngayon yung ISC niyan or IACV niyan. So hindi ko lang maipakita kasi syempre, teka lang, tingnan ko kung masasalat ko yung ito yung ano niya. Makita niyo ba? Ayan o. Ito yung wire niya. Ayan, nakalaylay. So di ba recently mga tol, pinalitan na natin yan ng bago, no, na in-order pa natin sa Shopee na worth 1,200. So and yung pyesa na yun mga tol is hindi siya galing mismo kay Rusi. Yung pyesa na yun is na-order ko from Bristol kasi yung kasukat na IACV natin ay kapares ng unit ng Bristol na Bristol Venture ADB 150. Yan yung kaparehas niya na ano na ISC or IACV. Ngayon umorder ako nun mga tol and then pinakita ko sa video na kinabit ko nga siya. And then ito yun. Ito yung in-order natin na yun. And ilang months lang yung tinagal niya. 3 months lang mga tol. Nasira ulit siya. So ito siya. Papansin nyo, di ba walang code? Wala siyang code kasi ito yung in-order natin. Yung stock kasi natin, andun nakakabit. Yun, may code yun. Nung nasira to mga tol, binalik ko muna yung dati natin na nakaset na yon sa manual IACV. Nakaset na yon para salpak na lang. Hanggang ngayon, Yun pa rin yung nakakabit sa atin. At ito nga yung pinalit natin na nasira ulit or nasira kaagad. So 3 months lang mahigit yung tinagal ng IACV na to. Ibig sabihin mga tol, wala sa pyesa ng Rusi ang problema. Ito, hindi na to galing sa Rusi, di ba? Pero bumigay pa rin. Parang hindi match yung IACV na to doon sa throttle body. Kaya ngayon, i-explain ko sa inyo ano ba yung mga side effect or pros and cons kapag ka naka-manual IACV tayo. Kung gusto niyo palang panoorin yung pagka-manual IACV ko nito, ilalagay ko dito sa taas yung video and then panoorin niyo na lang. Paano ba natin malalaman kung sira na or malapit na masira yung ating IACV? Or ito yon, paano malalaman kung malapit na siya masira or sira na siya? So unang-una mga tol, walang minor. Wala siyang minor kapag ka starting. Kapag ka pinindot mong ganyan nang hindi mo nire-rev, so hindi siya nagme-minor. So kailangan mo siyang silinyador ay start tapos silinyador para umandar. Paandarin mo siya and then pag binitawan mo yung silinyador, namamatay. So yun yung isa sa mga sintomas na malapit nang masira yung IACV. Meron palang instances na sa unang andar mahirap siya paandarin or wala siyang minor, kailangan mo silinyador. Tapos kapag uminit na yung makina, nagkakaminor siya. Kaya lang kapag ginagamit mo siya ng ginagamit, halimbawa nasa biyahe ka tapos na traffic ka, bigla kang mamamatayan. Ito rin yung problema ng mga tol. Kaya ito yung sintomas na malapit nang masira yung inyong IACV. So pangalawa, kapag ka naman wala talaga siyang minor. Kapag ka sa unang andar, walang minor, kahit nagamit niyo na siya, wala pa rin siyang minor. Kahit na sobrang matagal niyo na siyang gamit, wala pa rin siyang minor. Yun, totally sira na yung inyong IACV. Meaning yan, hindi na nag-o-open to, hindi na bumabalik to, pababa. Yan yung sintomas na sira na yung IACV nyo. So yun, kailangan nyo na siyang palitan or it's either pumunta kayo sa manual or i-manual setting nyo siya para lang magamit nyo yung motor. Kapag ka nag-manual IACV tayo, ano nga ba yung mga pros and cons niya na pwedeng mangyari? So doon muna tayo sa cons, no? Kapag ka naka-manual IACV tayo mga tol, mayroong features yung motor natin na mawawala, which is yun yung cold start. So pansin nyo, di ba kapag ka naka-manual tayo, kapag ka naka-stock, pagka in-start natin yung motor, mataas yung minor niya sa unang andar. So nag-stay siya sa 2,000 RPM. And minsan nga 2.5 eh, tapos dahan-dahan siyang bumababa ng 1.5, mga 15 seconds, ganun. So yun yung mawawala sa kanya. Na pwede siyang mag-cause ng check engine. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, idle air control valve to. So sa unang andar is pinapataas niya yung minor, ina-adjust niya yung hangin para makuha niya yung tamang timpla sa unang andar ng air and fuel mixture. Ngayon, since mawawala na yon, so magiging rich yung unang andar niya kasi nga less lang yung hangin pero yung gasolina marami. No, yun yung magiging possible cause kapag ka nag Ano kayo, manual IACV. So pwede siya magkaroon ng check engine, pwedeng hindi. So pagka gusto nyo hindi kayo magkaroon ng check engine, pagka unang start ninyo, kayo na mismo magbibigay ng cold start. So pagka start ninyo, ibababad nyo siya sa 2,000 RPM ng kahit mga 30 seconds or kahit isang minuto na naka 2,000 RPM. Tapos pagka okay na, sa kanya na ibalik, okay na yung minor niya. So hindi na yan magkakaroon ng check engine. Yun yung cons ng naka-manual. So meron siyang, nagkaka-check engine siya. Pero kapag in-scan natin yun mga tol, ang magiging trouble code niya is oxygen sensor. Kasi nga, na-detect ni sensor natin na iba yung sunog niya sa unang andar. Pero kapag nagagamit niya na yung motor mga tol, tuloy-tuloy na gamit, hindi na siya lalabas, hindi na lalabas yung check engine, no? And then kapag lumabas man yung check engine ninyo, sa unang andar lang yan. Tapos pag ginamit nyo na ginamit yung motor, mawawala rin, mawawala. Okay. So doon naman tayo sa pros, no? Ito naman yung kagandahan kapag ka naka ano tayo, manual IACV or nakaset sa manual. Unang-una is stable yung idle. Kapag ka, kagaya nito, wala na yung ano niya, yung kapag ka nag-revolution ka, tataas mo na siya ni bababa. So rekta na siya sa 1.5. Gaya nito. Yan, stable na siya. Pag nirev natin, rekta na yan sa 1.5. O, di ba? Hindi na siya, pagka-rev natin, gaganon pa yan. Gaganon pa yan. Pagka-rev natin na ganun, pababa, tas aangat 2.5, dahan-dahan mag 1.5. So, yun yung kagandahan ng naka-manual IACV. Tapos hindi ka na mangangamba ngayon na mamatayan sa gitna ng kalsada or sa traffic. At hindi ka na rin mangangamba na mawala ng minor yung motor mo kasi nga nakasetting na siya dun sa setting na gusto natin or setting na kailangan ng ating IACV para magkaroon siya ng minor, no? So yun yung pros na kapag ka ikaw ay naka-manual IACV. So wala ka ng problema sa minor at stable na yung minor mo. Sa pagsisetting naman ng IACV mga tol, ibibigay ko sa inyo yung saktong sukat niya para stable yung inyong idle. Hindi mataas, hindi mababa, sakto lang siya. And then kung ano yung normal temperature ng motor natin dun sa naka-stock na IACV, yun din yung minor niya dun sa naka-manual, no? So parehas lang. So pagka setting ng IACV, yan ba ito yung IACV ninyo. Tapos kapag sinaksak niyo yung socket, kasi hindi na siya umaangat or hindi na rin siya bumababa. So ang gagawin ninyo, sisirain nyo na siya ng tuluyan. Kasi hindi naman nagagana ng maayos yan eh. So ang gagawin ninyo, mapapwersahin nyo na to. So kuha lang kayo ng plies or vice grip. Hindi, iikutin nyo na to. Ayan, ipitin nyo lang yan. Tapos alog-alogin nyo lang hanggang sa umikot siya. Ayan, umikot na, di ba? Ngayon, pag inikot nyo yan, Ayan. Pag inikot nyo siya, luluwag na yan. Ayan, umangat na siya. Halimbawa, naangat nyo na siya. Kunin nyo yung sukat sa ano, kailangan meron kayong caliper. Kunin nyo yung sukat na 61.5, mga ganon yan. Ayan, kita nyo ba? Ito. Ayan, 61.5. Ganyan ang sukat niya. Or mga 61.7, 0.7 something. Yan ang sukat niya, yung pinakang stable na minor. Nasakto lang siya. So, kukunin natin yung ano niya. So, sobra. Pabalik lang natin ng konti. Sobra pa din. Ito pa. Tingin ko ito na yun. Ayan. Diba? Ayan na siya. Ayan na mga tol. Ayan yung pinakang sukat ng IACV natin. Para makuha natin yung stable na minor. Yung sa normal temperature niya, no? Ayan. Ayan. Ayan o, kita nyo ba? Ayan. Nasa 61.5 or 61.7 something siya. Ayan, sakto siya. Pwede nyo namang i-62 kung gusto nyo pa ng mas mababang minor, like nasa 1.5 or 1.4, ganun. Ito kasi nasa 1.5 or 1.6 to. Itong setting na yan. Kung gusto nyo ng mas mababa, pwede nyo gawin 62 mm. Tapos kayo na mag-setting dito. Pero ito kasi yung pinakamagandang idle niya. Tsaka kapag ka naka-stock pa to, kapag gumagana pa to, yung idle niya kapag ka mainit na is dito talaga nakasetting. Yan talaga nakasetting sa 61.5 something na yan. Kaya kinuha ko lang yung sukat nito kapag ka stock pa siya or pagka gumagana pa siya, no? Ito talaga yung pinakang setting niya, 61.5. So yan mga tol, ganun lang mag-setting ng IACV. So ito pwede na ikabit sa motor to eh. Gusto nyo, bilhin nyo na to. So yun mga tol, ganun na mag-setting ng IACV. Pero ang good news niyan mga tol, sa mga naka version 2 na Flash 150X at version 3, yung naka-digital na, ay alam ko wala nang issue ng ganito eh. Wala nang issue ng pabago-bago ng minor. Alam ko na ayos na nila yon. So itong remedyo na to is para sa mga Flash 150X version 1 or yung 2024 model. Kagaya ng motor na to, no? So kapag ka nagkaroon kayo ng issue na ganyan, subukan nyo lang tong solusyon na to. So para mawala na yung problema ninyo sa minor. Yun lang mga tol, maiksi lang tong video na to para lang to sa mga nagtatanong or mga gustong malaman ang epekto ng naka-manual IACV sa motor ko, sa motor natin, no? So yun lang, ride safe sa ating lahat. Maraming salamat.